Dahil Sabado ngayon, mga mare, alam ko sa inyo ay maraming mga labahin. Pero ako, mga mare, ay hindi muna ako maglalaba dahil hindi naman nagmamadali yung mga labahin ko. Pagkatapos nga namin nag-almusal dyan, mga mare, eto na kaagad yung inuna ni Daddy Ron na gawin. Itatapon na nga sana ni Daddy Ron yung sofa bed namin, mga mare, dahil lumubog na nga din yung pinaka-foam niya. Sabi ko nga ay gawan niya ng paraan dahil wala pa nga kaming budget para bumili kami ng bago. Brand new namin nabili yan, mga mare, at magtatatlong taon na nga din yan. At inayos na nga rin ni Daddy Ron yan, mga mare, ngayong araw. At ganito nga pala yung itsura ng sofa bed, mga mare. Bali plywood nga pala yung ginamit niya sa pinakailalim, mga mare. Buti nga, mga mare, ay kompleto nga siya sa mga gamit. Yung tipong hindi ka na manghihiram or bibili pa. Dahil makalat pa nga dun sa sala namin, mga mare, eto at dito nga sila naglaro sa may kwarto. Kapag naglalaro nga sila, mga mare, kailangan nasa tabi nila ako. Dahil alam nyo ba, mga mare, nakatalikod lang ako ay meron na ngang iyakan na nangyayari. Nako, namumuti na nga yung mga buhok ko sa kanila, mga Mars. Lumabas lang ako saglit, mga mare, at eto may iyakan na. Eto at malapit na nga rin matapos ni Daddy Ron yung ginagawa niya. Yan yung nilagay niyang plywood sa ilalim ng sofa bed, mga mare. O di ba, mga mare, pansamantagal yung ginawa ni Daddy Ron. O di ba, nagagamit pa namin yan. Syempre, mga mare, tinesting ko nga muna dahil alam niyo naman ako mabigat. Basta lang, mga mare, wag lang bibiglaing umupo. Dahil maririnig mo nga yung plywood na nilagay dyan. Ayan, ayos na ayos na nga din yung kinalabasan, mga mare. Dati dyan sa part na yan, mga mare, ay hindi nga namin nauupuan. Meron ngang bata dito na gustong gusto niyang nilalambing ko siya. Para din si Kuya Isko nung maliit siya, mga mare, yung gustong gusto niyang nilalambing siya. Kahit walang camera yan, mga mare, talagang sweet yung mga anak kong dalawa. Kahit malaki na nga si Isko, mga mare, ay ramdam ko nga na sweet pa din siya sa akin. Dahil hindi nga ako naglaba ngayon, mga mare, eto magluluto ako ng adobo. Adobong manok, mga mare, na paborito ng lahat. Pinakasimple lang kasing lutuin to sa lahat, mga mare. Habang nagluluto nga ako, mga mare, eto binacuum na nga din ni Daddy Ron tong sofa bed. Bakat na yung dumi dyan, mga mare, pero sa ngayong araw ay vacuum nga muna ang gagawin namin dyan. Tapos nilagyan na lang namin ng sapin dyan, mga mare, para mas magamit at mas magandang tignan. Habang nag-aantay nga kami sa ulam naming maluto, mga mare, dito nga kami tumambay muna sa sofa bed. Eto, nilibang nga ni Iyon yung sarili niya. Huwag nyo na rin pala, mga mare, pansinin yung cutex niya sa paa dahil siya ang naglagay niyan. Pagkatapos nga namin kumain dyan, mga mare, syempre natulog ang mga person. Pagkagising nga namin ng hapon, mga mare, eto at inaayos nga ni Daddy Ron tong bike ni Iyon. Tas ako naman, mga Mars, alam nyo na kape is life. Tas isasawsaw ko nga itong biskwit sa kape, mga mare, dahil matagal na nga ito sa ref. Sayang naman kasi, mga mare, kaysa naman nasa ref lang. Inuunti-unti ko nga siya, mga mare, para maubos na. Masarap kasi pag sinawsaw sa kape. Atat na atat na nga tong dalawa kong anak, mga mare, at gusto na nga nilang bumaba. Yung bike na yan, mga mare, ay galing pa nga ng Australia yan. Diyan din natuto si Kuya Isko magbike, mga mare. Kaya ngayon ay si Iyon din. O siya, mga Mars, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye! See you my next vlog.